Alam nyo, sigurado ako na marami sa inyo nakakakilala dito sa itim na bandila galing sa isang pinakasikat, no, na manga noong nineteen ninety-seven at kinalaunay naging anime na One Piece. Sa mga balita nitong mga nakaraang linggo, halos karamihan po ng mga nagpoprotesta, winawagayway ang bandilang ito. Ihihinto ko lang kayo, thirties ha. Mag-off script lang ako kasi isa to sa mga pinaka-interesting na kwento. Dalang-dala po ako habang sinusulat ko to kasi this is world history happening right before our very eyes. Okay ha? Bago po tayo mag-umpisa, mag-like, subscribe at notification bell kayo. At hindi ko na pahahabain pa, ituloy na natin. Yung One Piece po ay isang masterpiece mula sa isang lalaking nagngangalang si Eiichiro Oda. Tungkol ito sa isang charming na pirate captain na may pangalang Monkey D. Luffy. I think kilala natin lahat siya kahit hindi tayo nag-anime, di ba? Kasama niya yung kanyang mga kaibigan na may iba't ibang mga personalidad na Straw Hat Crew. Magkakasama po silang lumalayag sa ilalim ng Jolly Roger flag na suot yung sombrero ni Luffy. Pero ano nga ba yung sinisimbolo nito? Ano ba ibig sabihin niyang flag na yan? At ano yung mga parallelism ng paggamit ng bandilang yan sa anime sa paggamit nito sa totoong mundo? Para po kasi sa mga fans ng palabas na ito, simbolo ito ng parang pangarap po ni Luffy na i-liberate ang mga taong oppressed. Lagi po siyang may kalaban niya, iba-ibang arc yan. Pinapalaya ang mga naaapi. Kasama rin po sa pangarap niya ang labanan yung otokratiko na world government. Hindi ko po alam ha yung lore or yung kwento dahil sa totoo lang ang hirap panoorin nung napakaraming episode. Kaya nga meron na siyang series ngayon sa Netflix na parang tinanggal na lahat ng mga filler episodes eh.
Sabi nila napakaganda raw nito eh, at matagal ko na rin itong gustong panoorin kaso medyo mahirap po sa time. Kaya ayaw ko rin munang alamin po yan, no? At baka isang araw mapagdesisyonan ko na i-go na siya. Hindi ko rin sasabihin yung lore kasi baka mamaya may mga nasa five hundred episodes na dito tapos na-spoil sa atin, di ba? Anyway, ito pong si Luffy, parang pagdating sa pakikipaglaban sa tama, no? Matigas talaga yung ulo niya, gusto niya talaga para sa kanyang mga kaibigan at para sa mga values na pinaniniwalaan niya. Buong puso siya sa kanyang ginagawa. Isang bagay na isinasabuhay sa mga gumagamit ng kanyang bandila or ng bandila ng crew nila sa totoong buhay. Bansang Hapon po galing ang palabas. Pero yung mensahe nito, walang pinipiling nasyon, kultura at lengguwahe. Universal, ika nga. Ito ngayon, alam na natin na ang daming gumagamit nito, di ba? Iba-ibang bansa. Ang tanong, sino ang naunang gumamit nito para sundin ng iba pang mga bansa? Diyos ko, day! Handa niyo yung mga pagkain. Pause niyo muna to. Handa niyo yung mga pagkain ninyo. Magluto na kayo ng pansit. Maganda tong kwento natin. Ang unang nagwagayway. Sinuri ko po at ni-research ang history nito. At para sa napaka-interesanteng kwentong ito, lilipad tayo sa bayan ng Indonesia. February pa lang daw pala ngayong taon ay napakarami na yung mga naghihikayat ng mga Indonesians na magkaroon ng protesta. Nagumpisa daw to sa mga estudyante. Malaki po ang papel ng Gen Z dito sa kwento natin ha. At ang rason po nila ay dahil sa mga kontrobersyal na polisiyang ipinapatupad ni President Prabowo Subianto at ng Vice President nitong si Gibran Rakabuming Raka. Sounds familiar? Pare-parehas lang po yung ganitong kwento. Mamaya malalaman ninyo. Isa sa mga kinukutya nilang polisiya ay yung enactment daw ng Presidential Instruction Number one of twenty twenty-five, which basically means, no, na sa panukalang ito, magkakaroon daw ng malawakang budget cuts. Tatanggalin yung mga budget ng bansa at ilalagay sa mga bagay na questionable. Dito nagumpisa yung sunod-sunod po na pagpoprotesta na hahatiin natin sa tatlong waves. February twenty twenty-five, nag-umpisa na yung first wave at sinasabing dinaluhan daw ng around five thousand pa lamang ng mga estudyante. Ibig sabihin po, no, malaki yung chance or malaki yung impluwensya ng anime. Lahat naman tayo, di ba, ng kabataan natin. Hanggang ngayon, eh, nadadala natin yan eh. Ang pangalawang wave nito mga pagprotesta ay naganap noong March twenty twenty-five. Nirevise kasi ng Indonesian National Armed Forces Law kung saan dumami yung mga civilian positions daw na pwedeng panghawakan ng mga sundalo mula ten hanggang fourteen. Karamihan daw ng mga pagprotesta ay nagaganap sa harap ng mga buildings ng legislature. Okay, yung mga gumagawa ng batas. Matindi ang galit ng mga tao, Pero kinalaunan, eh medyo namatay daw yung hype. Siyempre, lumalaban pa rin yung gobyerno eh, di ba? Sinasilence. Okay, third wave of protests. Nagalit na naman ang mga tao bandang August dahil nag-propose, eto ha, ng two hundred fifty percent increase sa land and building taxes. Ang laki po nun, halos doble pa triple na. At dahil dito ay agad-agad na nagkaroon ng higit one hundred thousand protesters. Dami nun ha, kung saan dose-dose na raw yung nasaktan. And at one point, may mga nakita pa ako nun, yung may parang nagmumotorsiklo, sinagasaan siya ng isang armored vehicle at lalong tumindi yung galit ng mga Indonesians. So bakit ko po binibuild up itong lahat ng to? Yung galit, yung patong-patong na inis ng taong bayan. Dahil kagaya po natin, napagod na rin sila na magiging introduction po sa susunod na parte ng kwento ng Indonesia. Magdi-disclaimer lang po ako ha, na ayon sa mga articles online, dito unang gagamitin yung watawat mula sa anime na One Piece. Pero may chance kasi na baka naman ginamit na rin ito noon pa, pero hindi lang recorded. Real time nangyayari ito. So yung mga impormasyon natin maaaring magbago. Ano nga ba yung nangyari? August seventeenth, twenty twenty-five. Independence Day daw to ng Indonesia. At kung alam niyo po yung history ng Indonesia, eh, medyo may threat na rin sa kanila noon pa at ayaw na nilang maulit. Kaya ganito na lang yung galit nila. At sabi ng leader nilang si Prabowo Subianto, Independence Day natin yan, iwagayway nyo yung ating national flag na red and white para sa selebrasyong ito. Pero dahil kagaya nga natin, magic word, pagod, exhausted. Ang mga Indonesians, iba yung ginawa nila. Ginamit nila yung mga pirate flags mula sa One Piece bilang simbolo ng kanilang kawalan ng tiwala sa kanilang gobyerno. In a way, parang dinodog show nila. Pero makabuluhan. Sabi nila malaki raw ang fanbase ng One Piece sa Indonesia. Kaya marami sa kanila ang nakakaalam ng kahulugan nito. Dalawang bagay ang pagkakapare-pareha po ng One Piece sa sitwasyon ng bansang Indonesia. Una, obviously, nakikita natin, nakakatikim sila ng injustices at inequality doon sa kanilang bayan. Pangalawa, nakagaya ni Luffy, mahal po nila ang kanilang bansa kahit hindi sila sang-ayon sa salungat na opinyon or panukala ng kanilang mga lider. At pangatlo, kagaya ulit ni Luffy, hindi sila susuko hanggang hindi nila nakakamit ang tunay na kalayaan ng kanilang bansa. However po, no, hindi anime ang totoong buhay. Kung sa anime, madalas, kahit pinahihirapan po ang bida, eh sure na sure sa dulo ng series, eh mananalo sila. Sa totoong buhay, medyo Komplikado ang mga consequences. Matapos ang unang pagwagayway sa sikat na lalo na simbolong ito dahil ginagamit na ng malawakan, sabi nila na biglang dami raw yung mga bumibili sa mga apparel stores, mga anime stores, o yung mga nagpapatahi ng bandilang ito sa kanila. Hindi naman daw ito illegal, pero sabi nila na kung iwawagayway raw ang bandila ng Indonesia kasama ang iba pa mga flags, kailangan daw na mas mataas yung national flag nila. I think maraming mga bansa yung may ganito rin na mga panukala. Siyempre, hindi pwedeng hindi papalag ang gobyerno po. Sinasabi nila, marami sa mga ini-interviews po ng mga sa ahensya ng gobyerno, sinasabi na, bakit winawagayway niyo yung, ano yan, pirata ba yan? Traidor kayo pag ginawa niyo yan. At isa raw itong attempt para paghiwalayin o i-divide lamang ang bansa. Something na madalas nating naririnig. Isang bagay na nararapat lamang daw pigilan. Sa ngayon, wala pang malinaw na kasagutan kung makakuha ba ng Indonesia yung pinaglalaban nila. At I think mukhang mahaba pa ang kwento. Pero ang paglagablab ng apoy sa puso ng pakikibaka para sa paglaban sa opresyon, kakalat na po sa ibang mga bansa. Ang bandila magiging universal na simbolo at susundan ito ng bansang Nepal. Ang pangalawang nagwagayway. Eto ha, talagang chills ako habang inaano ko po to. Ang ganda ng kwento niya, para siyang documentary eh. Pero dahil wala, wala pang gumagawa, eh, dito na lang po muna sa atin. September four, twenty twenty-five, pinag-utos ng gobyerno ng Nepal na ipa-shutdown daw ang napakaraming social media platforms kagaya ng Facebook, X, Reddit, Snapchat, at kung ano-ano pa. Dahil itong mga website daw na ito ay hindi nag-register sa mga panibagong panukala ng bansa. At kagaya ng Indonesia, itong makabagong mga batas na ito ay may kinalaman na naman sa mga dagdag taxes at kung ano-ano pa. However, maraming kritiko ang nagsasabing dahil daw sa mga social media trend na bumabatikos sa nepotism, kaya nila sinashutdown yan. Palusot lang yung mga taxes-taxes. Kagaya natin, inis na inis rin pala dun sa mga lumulustay na mga anak ng mga opisyal ng gobyerno habang tayo, dinadagdagan ng tax! Hirap na hirap! At binabayaran yung mga pinanggagastos lamang nila. Nabwisit na sila. Ito ngayon yung tanong, no? Kung wala silang social media, paano sila nagko-communicate para magprotesta? Ito ang dahilan kung bakit Gen Z ang bida sa kwentong ito. At tatawagin itong Gen Z protests sa buong mundo. Aba, naghanap po sila ng paraan. Ginamit nila ang isa sa mga paboritong platform ng mga Gen Z. Hulaan niyo kung ano. Sige, bigyan ko kayo ng ilang segundo.
Tingnan nyo kung tama ang sagot nyo ha. Ang platapormang ito ay Discord. Dito sila nag-umpisang mag-organize ng mga kilos protesta. O saan tayo pupunta? Ano oras natin pupuntahan? Ano yung mga dapat nating dalhin? Inumpisahan nila ang mga protesta at nagresulta ito daw sa nineteen na kamatayan mula sa pagresponde ng mga kapulisan. Ang ginawa nito mga Gen Z, sinabi nila lahat ng nasa Discord, wag na raw silang pumasok sa school at hindi kayo papasok habang hindi tumatanggap ng accountability ang gobyerno mula sa mga napatay nila at mga ginawa nilang kalokohan. So lumala po ng lumala, tumindi ng tumindi ang galit ng mga kabataan. However, dito na nag-umpisa na maging bayolente ang mga pangyayari. Hindi na natin po i-discuss kasi bawal po sa YouTube yung mga ganyang bagay. But I'm sure nakita nyo na po sa mga balita kung ano yung mga ginawa nila, kung ano yung mga sinunog nila. So talon tayo dun sa main event, no? Sinugod ng mga nagpoprotesta ang Nepalese Federal Parliament Building sa Kathmandu. Sinunog, niransak, pati yung mga sasakyan sa labas, vinandalize nila. Dito makikita ang napakaraming mga larawan ng mga Gen Z na ito. Yet again, winawagayway ang bandilang hindi na bastang anime lamang, kundi simbolo na ng pag-aaklas, defiance, resistance sa buong mundo. Napalitan ang kanilang leader ni Sushila Karki, ang unang babaeng prime minister ng Nepal. Dating Supreme Court Justice daw ito at dinissolve nito yung parliament at isinaaayos ang susunod na eleksyon. I think March mangyayari. Si Sushila nanawagan na kumalma po ang lahat at umpisahang isaayos o i-rebuild ang Nepal. Siya raw ay nasa kapangyarihan lamang sa loob ng anim na buwan prior doon sa elections na inaayos niya. Sinabi rin niya na hindi siya sang-ayon sa pagiging bayolente ng protesta. Lalo na ang mga nadamay na hindi naman parte ng gobyerno. Madami po, no? Yung mga niraransak lang for fun. Eh, ayun, hindi po tayo nag-a-agree doon. And hopefully, eh, muling bumangon ang kanilang bayan. Mula dito, sunod-sunod na ang impluwensya mula sa Indonesia. Halos isang linggo lang matapos ang pangyayari sa Nepal, tatalo na tayo sa kabilang ibayo ng mundo, France. Ang ikatlong nagwagayway ng bandila. September eighteen, twenty twenty-five, nagkaroon sila ng tinatawag na Block Everything Campaign. Parang ang layon niya is block everything, haranging lahat para paparalisa ito, which sends out a message. Basically, kinukutya nila ang financial plan na mag-cut down ng forty-four billion euros sa national budget. Ang laki nun, no? Tatanggalin. Para bawasan daw yung deficit ng France. To be more specific, ibig sabihin daw nito na marami daw ng mga pensyon yung magfe-freeze at mababawasan ng malaki yung ide-dedicate nila para sa kalusugan at marami pang iba na hindi na natin didikdikin pa. It's basically the same story sa mga nabanggit natin kanina. Umaaray ang lahat sa desisyon ng gobyerno. At makikita natin na Mangilan-ngilan sa kanila, bit-bit na naman ang Jolly Roger flag ng Straw Hat Pirate Crew. Ngayon naman, mula France, lilipad tayo sa sariling atin. Babalik tayo ngayon. Pilipinas, ang ikaapat na nagwagayway. Kailangan ko pa bang explain kung bakit po tayo may protesta? Sige na nga, kung kakagising mo lang simula ng pagpasok ng taon. Basically, sawa na rin po tayo sa cycle ng pangungurakot ng bansa. At ang naging mitsa po nito, yung last draw natin, ay ang expose sa mga flood control projects na trilyon na raw ang nagastos. Pero wala namang nangyayari. Bakit trilyon? Parang wala namang nagastos. Ang daming namamatay sa baha, ang daming nagkakasakit, mga negosyong nasisira, mga Grab food, Lalamove na inaanod ng tubig. Meron pa nga ako nakita eh. Hindi ko alam kung saan lugar siya, pero may mga pipe sila na pag tinanggal mo daw, hala, parang display lang yung ginawa nila. Hindi ko alam kung saan parte ng bansa yun, pero nakita ko siya sa balita last week. Ganon kagago itong mga taong ito. At makikita natin yung mga anak nila, Diyos ko, kung ano-ano pinagbibili, tas pera natin. Kaya nang malaman natin na pauso o keme-keme lang ang mga pinupuntahan ng kaban ng bayan o yung mga ghost, ghost projects kung saan isang malaking sindikato na pala ang mga contractors, miyembro ng Senado, Kongreso, at kung sino-sino pa, ay nanawa na rin tayo. Mabait pa nga tayo eh. Mostly peaceful pa nga yung ginawa natin. Pero galit na galit tayo. Sa totoo lang, matagal naman na nating alam na may mga pangungurakot po, no? Ngayon lang talaga nabigyan ng konkretong mga ebidensya. Anyway, sa kakatapos lang na trillion peso march sa EDSA at baha sa Luneta protest, ano na naman yung nakita natin dito? Yung Jolly Roger flag mula sa One Piece. At pag nagbabasa-basa po kayo ng mga balita, nung binabasa ko to, marami rin sa atin yung curious, ano ba yan? Bakit may ganyan? And I think most of us naman ay kilala to, no? Hindi na natin kailangan ng explanation. Kahit hindi naman tayo nanonood ng One Piece, kagaya ko. So para po sa mga thunders nating mga lolo at lola, sa comments, I hope na nalilinawan kayo, no? Kung ano ibig sabihin nitong bandilang ito. Ito na. So di ba kakatapos lang nitong protesta sa atin? Naniniwala po ako na kung baba, ipagbabasihan natin yung kwento ng ibang mga bansa, hindi huling protesta ito. Lalaban pa yung mga yan eh. Given na may mga karahasang nangyari doon sa protesta, na obvious na obvious, may mga videos, pero sinasabi nila wala daw nangyari, marami nagagalit po. At similar siya doon sa nangyayari na binanggit natin kanina. Anyway, kikita natin yung pattern eh. So I think this isn't the first time na iwawagayway ang Straw Hat Crew Jolly Roger flag sa Pilipinas. Pero hindi ko pa maikukwento sa inyo ng buo dahil hindi pa tapos ang kwento. Kaya sisilip muna tayo sa iba pa mga sulok ng bansa. Gen Z Uprising! Ito ngayon ang tawag nila sa trend na ito, ang Gen Z. Sila po talaga yung generation na pinalaki ng mundong digital.
Wala na masyadong analog sa kanila eh. Unlike sa aming mga millennials, naabutan pa namin yung analog T V, radyo. Ito ay mga adulting na po, no? Sila ngayon yung mga nagpo-protesta at dumudulog na itigil na yung korupsyon, nepotism, police brutality, at social media ang kanilang plataporma, ang internet. Mula sa mga memes, no, na pagdating sa atin, eh, joke-joke lang. Sa aming mga millennials, sa amin ang galing ang memes eh. Joke-joke lang siya sa amin. Na ginamit na nila as a form of protest. Pinakita ko sa inyo sa past episode natin, miski Roblox po, ginagamit nilang platform. Binabago nila ang pamamaraan ng pag-aklas sa sarili nilang paraan. Sa isang article po na nabasa ko, sabi usually ang mga protest, kailangan na ino-organize ng mga opposition parties, kailangan ng mga labor unions, kailangan ng pondo, ganun mga bagay. Usually, no, kailangan naman talaga. Pero yung Gen Z, hindi sila napipigilan. Hindi nila kailangan ng leader na magdidikta pa sa kanila. Sila mismo ang nangunguna sa pag-aklas. Mostly ha, opinion lang. Naniniwala ako na dahilan nito ay mas mulat po sila sa katotohanan. Magalit kayo sa akin, naniniwala ako na mas matalino ang mga Gen Z sa atin. Kung makikipag-usap po kayo, ito yung rason ko, nakikipag-usap po ako. May kapatid ako, Gen Z. Alam at ramdam nila na nasa kaila-ilaliman na po sila, no? Para na silang basurahan yung iiwan natin sa mundo nila. Mula sa mga pabahay, nagwo-worry na sila, bata pa sila ha, nagwo-worry na sila. Eh, paano kami bibili ng bahay? Paano kami rerenta? Paano yung mga taxes? Pag nagtrabaho ba kami, mababayaran namin yan? Totoo yan. Hin- kaya di ba may, may content tayo na yung Gen Z, ang tanda ng itsura nila. Kasi pinoproblema na nila yan. Hindi pa sila nagtatrabaho, pinoproblema na nila. Kung pagod tayo, mas pagod po ang sinasapo nila na lahat ng problema ng mundo. At dahil Gen Z sila, abay syempre pang Gen Z rin yung pinagkukunan nila ng inspirasyon. Ang anime o manga na One Piece, a symbol of defiance, Gen Z revolt is a globalized phenomenon. Sabi dito, sabi ng isang profesor, kabataan ang nangunguna sa pakikibaka laban sa mga bulok na sistema ng mundo. May isang bagay lang po, no? Ang curious ako sa kwentong ito. Ano kaya yung reaksyon ng creator ng One Piece dito sa likha niya na naging inspirasyon for World Revolution? Sinubukan ko pong hanapin pero so far, wala siyang statements tungkol dito. Iba pang simbolo. Kung naaalala niyo po si Pepe the Frog na isang right-wing meme sa internet, inadapt ito ng mga pro-democracy protesters sa Hong Kong noong twenty nineteen. Yung three-fingered salute naman mula sa Hunger Games ay ginamit ng mga kabataang pro-democracy protesters sa Thailand bilang isang simbolo ng resistance. Marami, hindi lang yung One Piece. Maniniwala ka ba na ang rubber duck din mismo, no? Hindi mo pag-iisipan na gagamitin siya for resistance, ay ginamit din bilang isang simbolo ng pag-aklas? Paano? Yung China po kasi, medyo mahigpit po sila, no, pagdating sa freedom of speech.
Talagang eh, safe sabihin na kontrolado sila. Sa Weibo, meron silang mga terms na ban, kagaya na lang ng anniversary, ganyan, Tiananmen Square, na merong isang sikat na larawan po na nare-recognize sa buong mundo. Ngayon, dahil hindi ito masyadong name-mention sa kanila, marami daw yung mga pinangan- pinanganak matapos nito noong nineteen eighty-nine protest, walang ka-idea-idea sa pangyayaring yan. So, isang parte ng kasaysayan na pivotal o nakapagbago ng takbo ng kasaysayan nila. Ito po yung larawan kung saan may makikita tayong tao sa harap ng tangke. Naghanap sila ng paraan para ituro ito sa mga kabataan. At ang ginawa nila, ginawa nilang rubber duck yung tangke para makalusot sa censorship. Ang weird at nakakatawa at memeable kung iisipin, pero matalino at punong-puno ng kahulugan. Sabi ni Doctor Jose Rizal, ang kabataan ang pag-asa ng bayan. At dahil sa mga pag-aaklas na ito, eh mukhang totoo naman po, binabago nila ang ating mundo. Pero isang bagay lang ang masasabi ko, lalo na sa mga Gen Z na nanonood sa atin ngayon. Alam kong galit po tayong lahat, pero gamitin nyo yung galit nyo para itama ang mali. Naniniwala ako na matatalino kayo. Huwag labanan ng mali ang mali. And every time nakikipag-usap po ako sa mga Gen Z, naniniwala ako sa mga kataga ni Doctor Jose Rizal. Mahal na mahal ko yung mga yan. Kaya ulitin ko lang ha! Sana meron kayong matutunan sa akin. Sana ma-impart ko to sa inyo. Huwag maging bayolente. Gamitin niyo yung galit nyo, yung passion nyo, yung talino nyo, yung puso nyo para gumawa ng tama. To make positive changes. Huwag na huwag natin gagayahin ang mga maling ginawa sa atin ng mga kurakot at abusadong gobyerno sa buong mundo. Mahal na mahal kayo ng Kuya Claro. So maraming salamat po sa mga nanood sa atin ngayong gabi. Grabe no, napaka, napakasimpleng bagay pero ang lalim pala. Diyos ko, bago tayo magtapos ngayon, mag-like, subscribe at notification bell kayo at mag-suggest po sa, kayo sa akin sa Instagram. Nagsusulat-sulat po ako ngayon. At kung may mga stories kayo tungkol sa Taiwan, pupunta po ako ng Taiwan. Gusto ko mag-film doon para mas maganda yung ating content. Itatry ko lang, experiment lang po ako para mas magandahan kayo sa aking mga ipinipresentang kwento. Anyway, ito yung ating question of the day. Pampalighten lang ng mood. Kaya mo bang tapusin ang one thousand one hundred forty episodes ng One Piece? O natapos mo na ba? Nako, mukhang ito na yung time para panoorin namin to. So yun lamang po. Ito si Claro the Third at ito ang aking kwento.